And then yung Coke po sa surname po yun ng biological father ko na Dutch. The reason po kung bakit ako nakilala sa Charlie ko kasi inaanap ko po yung father ko po noon.
Bakit kinakailangan mahanap mo yung tatay mo?
Kasi bata pa lang po ako, gusto ko malaman kung sino talaga yung pinanggalingan.
And your foster parents didn't mind
Ay hindi, gusto, actually kaya po nila, hindi nila ako nilegal process ng adoption kasi sabi po ng mami ko, yung foster parent ko na natatakot siya kasi baka pag dumating yung araw na dumating yung tunay kong tatay, baka mahirapan po ako kunin.
adoption.
So gusto niya yung best po para sa akin, para makuha po ako.
So paano napunta sa point na, of course, you discover that he is married to a Filipina.
Ah, yearly po, pumupunta po s- yung, fa- yung asawa niya tsaka yung anak niya po sa Philippines.
Ah.
Hanggang sa minute po nila ako sa Olongapo City. And then, ayun, may binigay pa po sa aking laptop na regalo daw ng tatay ko. Sabi ko, ayoko po tanggapin kasi